Ayan.
Pinalad po tayo mga kabalitan, kabalitaktakan sa pagkakataong ito muling makakausap ang mismong Executive Director ng Ibon Foundation na si Ginoong Sonny Africa. Ginoong Africa, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Sir!
Good morning po, Sir Sonny.
Magandang umaga, Sir John, Sir Drew. May pagmamahal naman eh. May pagmamahal sa palengke.
Ayun.
Ano raw, ano raw?
<laughs> May pagmamahal sa palengke, ganon.
Ah, nakikidamay ka, Sir Sonny, ha?
Humuhugot ka, Sir Sonny, ah.
<laughs> Anyway, po, matapos ang ikaapat na SONA, mapapamura ka ba o mapapamahal ka, Ginoong Africa, after ng SONA?
Wala, grabe talaga. <laughs> Well, ako talagang naghihintay ako ng maganda sanang pag-report ni Pangulo Marcos. Pero siyempre kami sa Ibon, <laughs> sinusubaybayan namin yung takbo ng ekonomiya.
Mm-hmm.
Ang hirap na mula't simula ang pambungad mo, maganda ang ating ekonomiya. <laughs> Tapos nag-post SONA sila kahapon, ganoon din ang tema, magandang ating ekonomiya.
Mm-hmm.
Pero <laughs> alam naman natin kung nabibigat na rin nga sa araw-araw na pamumuhay ang mga Pilipino, hindi pwede sabihin magandang ekonomiya. Yung ekonomiya naman dapat para sa mayorya.
Mm-hmm.
At kung yung mayorya ay mahirap at middle class, kung hindi umaangat yung kalagayan ng mahirap at middle class, hindi pwede sabihin magandang ating ekonomiya. Medyo ano kami na ano kami talaga doon, naiyak sa totoo lang.
Mm-hmm.
Medyo ano, sa laki ng problema ng dumadaming mahirap at nagugutom sa ilalim ng panunungkulan ni Pangulo Marcos, sabi ng SWS survey, di ba?
Mm-hmm.
Halos 2 milyon na dagdag na mahirap na pamilya, halos 3 milyon na dagdag na gutom na pamilya. Medyo hindi maganda na ang pambungad mo, maganda ang ating ekonomiya.
Mm-hmm. Alright. Ano ang naging kulang o ano ang mga kulang at inaasahan ng mamamayan na sa palagay ninyo, Ginoong Africa, ay hindi nabanggit ni Pangulong Marcos?
Well, nagka-survey na, I think, Pulse Asia yata yung 2 weeks ago. Ang sabi, inflation, di ba? Yung pinakamalaking problema at yung sahod kasi <clears throat> sahod kita kulang doon sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Ito trivia kasi parang trivia para sa administrasyon yata to, ayaw nila tanggapin. Alam niyo ba yung performance sa agricultural sector sa ilalim ni Pangulo Marcos ay pinakamalala sa kasaysayan ng bansa?
Hmm?
So sa amin, kung hanap tayo ng simpleng paliwanag kung bakit ang mahal ng presyo ng bilihin sa palengke. Kasi sa harap nga ng bawat SONA, sinasabi niya, susuporta niya ang agrikultura, papalaguin ang produksyon, at ang dami sasabihin.
Hmm?
Yung nakaraang SONA, sabi, ilang daang milyong sako ng binhi, fingerlings, at pataba ang pinamigay nila. Yung performance sa agriculture sa kanyang panunungkulan, 0.2% lamang ang paglago on average every quarter. Yung 0.2% na yan, ikumpara natin kay Pangulong Duterte, 1.2%.
Hmm?
Kay Pangulong Aquino, 2.1%. Sa kasaysayan ng bansa, 3.6%. Kaya sa ilalim ni Pangulong Marcos, itong isa sanang datos kung magiging tapat siya sa kalagayan ng mga Pilipino at nagpapaliwanag ng mahal ng presyo ng bilihin, pinakamalalang performance sa kasaysayan ng bansa. Ikalawa, pinakamaliit na ang agrikultura bilang bahagi ng ekonomiya sa kasaysayan ng bansa. So parang wag na yung paligoy-ligoy na dahil sa imported inflation yan or dahil may nangyari sa ibang bansa. May control naman tayo sa agrikultura natin. Nandiyan ang magsasaka, nandiyan ang lupa, nandiyan ang gobyerno, may trilyon-trilyong piso para bigyan ng suporta talaga yan. Pero hindi niya hinaharap talaga.
Ngayon, ang tanong, Ginoong Africa, with your indulgence, ano naman po yung positibong nakita ninyo, kung meron man?
<laughs> Nagulat ako. Teka.
Parang nasa mid ka yata, Ginoong Africa.
Nahirapan ako.
<laughs> Wala kang nakitang positibo.
Hindi kasi, hindi ganito. Okay naman na sabihin niya na may libreng love bus. O, sige. Okay naman sabihin na libre yung paggamot sa mga
Zero billing.
Zero balance billing
Zero billing.
zero billing sa public hospital.
sa DOH hospital, oo.
Sige. Sa amin, positibo yun na dahil medyo namroblema na siya sa kanyang posisyon sa politika, <laughs> medyo nakakabuelta na yung mga Duterte. Sa amin, positibo na kung sino man ang anumang ginagawa niya para masalba ang kanyang political standing, kung sa pamamagitan ng ayuda, sa pamamagitan ng mga freebies, siguro positibo yun sa mga nakakatanggap. Pero siguro may dalawang mukha yun eh. I think dapat ituring na positibo. Siyempre kung sino man makakuha ng libreng bus, ikatuwa yun. Sino man makakuha ng 20 peso bigas, ikatuwa yun. Sino man makapaglibreng paggamot ng cancer, ikatuwa yun. So I think positibo yun. Pero siguro pwede natin tanggapin yung positibo habang nilulugar. Kasi kung sa pangkalahatan, yung nabibigyan ng libreng sakay sa Love Bus ay katiting lamang dun sa milyon-milyon nakapila sa ulan, sa init, para sa jeepney, para sa bus, siguro ilagay natin sa konteksto. Dapat natutulungan, hindi lang iilan para masabi mo na may nagagawa ka, dapat tulungan lahat. At ganoon din sa 20 peso bigas, sige, buti naman na sinabi niya mula sa katiting na 5 bilyong pisong budget kahapon sa post-SONA briefing, sabi 18 billion na. Sige, pero alam niyo ba, yung unang 5 billion peso budget na yan, matutulungan lamang niyan ay yung humigit kumulang 6 na milyon na sinasabi ng SWS na nagugutom ng pamilyang Pilipino, matutulungan sila 3 linggo lamang. So ngayon, sinabi kahapon ni Secretary Laurel, hindi, 18 billion na. O sige, 5 billion times 4. O sige, matutulungan yung mga nagutom ng pamilya na 5.6 million. Imbis na <clears throat> 3 linggo lamang, matutulungan ng 3 times 4 ng 3 buwan. Ano siya? O maganon. Ikalawa, Hindi naman sila nangailangan ng 20 peso bigas eh, di ba? Bangko Sentral, sasabihin, 20 million na pamilyang Pilipino, walang savings, isang kahit isang tuka, walang matutukutan, hindi lang sa bangko, sa bulsa wala. So dapat yung 20 peso na bigas, dapat nasa 20 million na pamilyang Pilipino na vulnerable, hindi lamang dun sa pinakamahirap. So sa amin, i-welcome natin yung mga makatanggap ng ganong klaseng suporta.
Po.
Pero regardless sa context, huwag tayong malihis. Bakit kaya every SONA, palaging band-aid na lang? Kasi hindi natutumbok yung problema. So bakit kailangan ng 20 peso bigas?
Okay.
Kailangan ng subsidyo? Kasi pinabayaan ng agrikultura eh. So sana medyo ilugar lang sana ng ganon.
Alright. Eh yung binabanggit niya na inamin niya mismo na may korupsyon.
Mm.
At inamin din niya na kaya sumablay yung kanyang mga minanok noong midterm elections dahil hindi masaya ang taong bayan sa performance ng pamahalaan.
<laughs>
Isn't that a positive, a good news?
Pambungad, no, 'di ba sa bungad niya 'yun eh.
Oo. Okay ba yon o hindi?
<laughs> Maganda na sinabi niya yon. Pero ano yung kasabihan kung tuturo ka sa iba, yung tatlong daliri babalik sa'yo, di ba? Kasi
Aha.
Ah.
Okay.
si Pangulong Marcos, pansinin niyo, every time magkapirmahan dun sa budget, magandang press release ng gobyerno dyan. Halimbawa lamang, noong 2023, nung pinirmahan ni Pangulo Marcos yung 2023 budget, sabi ng DBM, historic national budget. Ganyan ang mga termino nila palagi, di ba?
Mhm.
Progresibong budget, historic budget. So, pati mismo yung sobrang pinalakpakan na flood control projects, di ba? Yung katiwalian daw dyan. Para nakalimutan natin ni Pangulo Marcos, mula 2023 budget na pinag-usapan ng huling bagay ng 2022, siya ang pumirma ng budget ng 2023, ng 2024, at ng 2025. At para nakalimutan din niya, maliban sa siya yung pumirma, hindi niya ginamit yung kanyang veto power sa mga flood control projects na pinatupad na sa ilalim ng kanyang panunungkulan through the budget secretary. Tapos, lumobo yung flood control kay Pangulo Marcos lang naman eh. Kay Pangulong Duterte, pinakamataas na flood control budget yata, mga 210 billion pesos lamang. Halos lumoble kay Pangulo Marcos, umabot na mahigit 350 billion na flood control projects.
Mhm.
So parang, kung sabihin niya, ay nako, ito mga, ano to, winawaldas ang pera ng bayan, mahiya kayo.
Kaya naman kayo. Mm.
Mm.
Mhm.
<laughs> Siya yung nagpasa ng budget na yun eh. At 3 taon na, imposible hindi niya alam. At ang medyo suspecha pa nga namin dyan, sasabihin niya, i-audit niya, di ba?
Mhm.
Libo-libong flood control project sa buong Pilipinas. Meron ba naniniwala mo audit niya yan lahat? At meron ba naniniwala na lahat ng katiwalian dyan ay may ipit? Malamang kaysa hindi, magiging selective na naman yan. Sa kaaway sa politika, yung
Mhm.
Ah.
mga aliado, makalusot. Kasi siguro grabe yung palakpakan ng mga kongresista eh. Kailangan nila ipakita, wag ako ah, wag ako ah. <laughs> Kaya grabe yung palakpak nila dun sa announcement na yun.
Hmm. Opo. Sir Sonny, medyo babalik lang ako na doon sa ekonomiya, doon sa particular doon sa sahod. Although marami po naghihintay dyan, nababanggitin po ng Pangulo, and of course yung sa online gambling or online gaming, kung ano ba ang status.
Gambling.
Anong stand po ninyo rito at Sir Sonny?
Well, yung usapin ng sahod, matagal na suportado ng Ibon, hindi lamang yung 200 pesos na nakasalang sa Kongreso or yung 100 na nakasalang sa Senado, matagal namin suportado na legislated wage hike, matagal namin suportado na iprograma yung pag-aabot ng nakabubuhay na sahod.
Legislated wage hike. Oo.
Nasa ngayon, 1,200 pesos na sahod. So kami, alam naman namin hindi babanggitin yung 50 pesos sa Metro Manila, sa NCR na wage hike kasi ang liit eh. <laughs> So parang hindi dapat bagay na pagmamalaki at napag-iiwanan pa rin yung mga rehiyon sa labas sa Metro Manila. So kami, nag-agree kami na dapat bigyan ng hindi lang 100, 200, dapat 1,200 na sahod.
Wow.
At kung di bibigyan, kung di yan sinabi ni Pangulo Marcos sa SONA, kasi siya yung nangunguna sa pagharang niyan. Siya yung nagsabi, hindi ako naniniwala sa legislated wage hike, ipapaubayo ko sa Regional Wage Board. Siya mismo nagsabi niya noong Mayo 1. Ngayon, kung yan ang panindigan niya, na ipaubayo sa Regional Wage Board, again, di ko alam bakit hindi nagtitingin ng datos ng pamahalaan. Dahil sa Regional Wage Board, yung halaga ng sahod ngayon sa 16 out of 17 regions sa Pilipinas, mas maliit pang halaga ng minimum wage ngayon kaysa 1989 nung inimposa ng Regional Wage Boards.
Right.
Kumbaga sa nakaraang tatlong kalahating dekada, hindi sumasabay sa presyo ng bilihin ang aumento na binibigay ng Regional Wage Board. So sa amin, dapat pogin na yan talaga.
Right. Yung Africa, nasa inyo pong pagkakataon, baka may karagdagan pa kayo, baka may maisip kayong biglang positibo o anong mapapahayag, <laughs>
Oo.
Hindi.
nakaragdagan pahayag. Go ahead, sir. Go ahead, sir.
Yung pang long term, hindi pang band-aid.
Oo, sa amin ganun lang eh. Huwag tayo magtaka na bawat SONA, paulit-ulit yung mga SONA na maglilista na accomplishments ng pamahalaan, ang daming numero, ang daming pangako. Pero kaya paulit-ulit na band-aid lamang binibigay sa atin sa SONA kasi wala ni isang presidente tinumbok yung problema at hinarap talaga ng buong buo. Sino man presidente, kung sincero tulungan ng mamamayan, hindi band-aid ang kailangan, resolve ang problema sa agrikultura natin, bigyan ng totoong suporta at bigyan ng suporta yung industriya natin. Wala pa ako nadidinig sa bata pa ako, wala pa ako nadidinig na presidente nagsalita, susuportahan ko ang Pilipino industriya. So sa amin, hanggang may presidente, hanggang wala presidente na magsasabi na ito yung problema natin, ang lala, ang tagal na ng problema sa kahirapan kagutuman, at ang solusyon, palaguin at bigyan ng suporta, protektahan suporta ang agrikultura, industriya. Kami, kasi kakapusin tayo palagi sa bawat SONA. At puro band-aid lang mahihingi natin. At forever band-aid, dapat mahinto na yung mga band-aid na yan.
Right. At Ginoong Africa, maraming maraming salamat sa pagkakataon. Good morning at good luck po. Ingat.
Salamat po, Sir Sonny.
Sige po. Salamat. Sorry po, negative ko na umagang-umaga.
Alright.
Sinubukan ko na maging positibo. <laughs> Salamat po.
<laughs> Okay lang, real talk lang naman tayo, Sir Sonny.
Paumanhin po.
Salamat po. Ingat
Thank you,
Paumanhin po.
po.
sir. Good morning. Ingat, ingat.
Salamat.
Alright.
Thank you.
Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si Ibon Foundation Executive Director Sonny Africa. Eh,